guys, so good morning, good morning, good morning sa tanan, no? So big congrats naman kahapon sa atong mga reels na kung nagipang post na ko guys, no? Sa 162 o 820, zero, uh, so birth coding, no? On, sa, uh, on the spot na to, nga, 3 to 1 guys, so congratulations sa nakarambol. And then pahabol ko para karon adlawa guys no old niya ha na anak ko tanan nakakuan na special regalo at saka maintain So paki-fill up na lang dire guys kung sa ganahan niyo nga number natay uh, guide 9 o J8 uh, no pwede niyo ibutang ya o kung nahin yung base number ya pwede niyo ibutang dire basta kay naara sa anggol ang atong kombinasyon karong adlaw ma steel man og uh, 3D so naara dia guys ha i maintain lang ninyo na kaling akong gihatag nako ayo punta no makat kuan mo makadaog mo karon Dayod sa ganahan mo sabay aning 0 uh, Porto, guys. So, tie-in nyo na, ah. Kasaganahan lang mo ng 0 Porto. So, pwede na to na i-maintain. Okay. So, always ginmudiha, guys. Target and then Rumble. Okay. ganahan lang, ah. Saganahan lang. Good way. Pugsanay ni guys. Thank you and God bless. Bye-bye.